Daniel Padilla, sinigawan ng boo at cheater sa naganap na Asia Artist Awards 2023. Usap-usapan ngayon sa social media ang video na acceptance speech ng kapamilya actor na si Daniel Padilla sa naganap na awards night sa Asia Artist 2023. Sa nasabing video, sinigawan nga ng mga audience si Daniel Padilla ng boo at cheater habang nga nagbibigay ito ng speech sa nasabing awards night. Matapos ngang marinig ni Daniel ang mga sigawan nga ng audience, agad niyang tinapos ang kanyang speech. Narito nga ang binanggit ni Daniel Padilla matapos niya marinig ang boo at cheater sa mga audience.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Annyeong! Ayun, syempre, maraming maraming salamat. Thank you sa AAA and everyone, maraming salamat sa inyo. Enjoy the night and good night.
Kung matatandaan, nasabay nga inanunsyo ni Daniel Padilla at Kathryn Bernardo ang kanilang hiwalayan. Pero hindi nila inilahad ang tunay na dahilan kung bakit sila sumuko sa relasyon. Samantala, good news nga para sa mga KathNiel fans ang naging prediksyon ng Nostradamus ng Pilipinas si Jay Costura hinggil nga sa relasyon nga ng KathNiel. Sa kanyang in-upload noong December 6, Miyerkules, pinagbigyan nga ni Jay Costura ang hiling nga ng fans ng KathNiel upang alamin kung ano talaga ang nangyari sa kanilang relasyon. Sa unang set nga ng tarot card o baraha, nakita nga ni Jay Costura na merong naganap na jealousy o pagseselos na naging dahilan ng kanilang hiwalayan. Narito nga ang naging pahayag ni Jay Costura. Aniya, so, ang una-una is jealousy o pagseselos regarding the relationship. Konklusyon naman nga ni Jay Costura na isa nga sa KathNiel ay nasakal at nagsawa dahil na rin sa paghihigpit ng isa sa kanila na posibleng dahilan ng kanilang hiwalayan. Narito pa nga ang nasabing statement ni Jay Costura. Aniya, so, isa sa mga reason kung bakit umabot sila sa ganitong relasyon is na fed up. Merong paghihigpit. Ito ay umabot sa parang nasasakal ang isa sa kanila. Gayunpaman, sa kabila nga nito, sinabi ni Jay Costura na may suyuan na nagaganap sa pagitan nga ng KathNiel. Dagdag pa niya na pahayag. Aniya, dito nakikita ko naman na may pagsuyo talaga magaganap sa relasyon nila. And makikita nyo dito ay King card. So I can say na si Daniel ito. At saka Nakuha kasi ang Caps card, so ang taas ng chances na maayos pa ang kanilang relasyon. Positibo nga si Jay Costura na may pag-asa pang magkabalikan nga ang Kathniel.